何時頃お届けしたいとかありますか？
Oras daw. Koko? Ay ima?
いや、えっと、相手に届くとき何時頃がいいかとかってありますか？
Anong oras daw ka?
と、特に、特になけれ
Nan
Ate Marichu, asan ka ba?
ば、特になければ、いつでもいい。
date, date, time.
えっと、タイム。はい。
Ah, ima?
いや、えっと、デ イは明日です。
Ano sabi Ate Marichu? Asan ba sa Ate Marichu eh?
Hasta?
明日届きます。明日の何時頃、わかる、あ、じゃあ希望なしでいい。
Ah, wakaranai. Anytime.
はい。Anytime。はい。
Nandimo i.
Ohayo gozaimasu! Kami ang mga Japanerang walang ligo at kami ay pupunta sa seven eleven dahil meron kaming ipapadala na libro ng pinsan ko. Anak pala ng pinsan ko. At kasama ko nga pala ang aking pinsan din na alam mong Japanese talaga yung paa niya, <laughs> di ba? So bitbit niya po yung ipapadala namin na libro para sa aking pamangkin. At dito nga kami magpapadala sa may seven eleven sa Japan, tapat ng discount store sa Jason. So dito na kami sa seven eleven. At syempre, nagla-live ang aking pinsan, Kazi! O, diba? Sinamahan niya ako kasi siya yung may alam dito kasi bago yung bahay ni Mama Mary. So, hindi ko masyadong alam dito banda kasi naiba nga yung bahay. Since four years ago na ako nakapunta dito at hindi ko na alam. At syempre, hindi ko masyadong kabisado. So, pipila na ako. Nakalimutan ko na paano magpadala. So, mali ako ng pinilahan kasi sabi dun daw sa kabila. O, diba? Mali pala yung pinilahan ko. Pero nakatayo ako dyan sa may parang standby area, pero dun pala dapat ako pupunta sa may kabila kasi dun pala yung kailangan.
はい。
So ngayon, titingnan natin kung magkakaintindihan ba kami.
着払い。はい。
Ah, di ba? Magaling ako mag-Japanese.
<laughs> Bahala na.
Siya ba tayo? Wakaranay na dayon. Kani. Sige, tanawa sa akong lalaki.
着、着払いで大丈夫です。
Ah.
Wala may bayad.
着払いだと、ここでお金かからないです。届いたところで、
Ah.
Oo.
Ah, okay.
はい。こ、ここのお客さんがお金払う感じ。
Ay, wakarimashita. Ay.
はい。
Ah, wakarimashita.
で、えっと、お届け時間、えーじ、何時頃お届けしたいとかありますか？
Oras daw. Koko? Ay, ima?
いや、えっと、相手に届くとき何時頃がいいかとかってありますか？
Anong oras daw ka?
と、特に、特になけれ
Nan
Ate Marichu, asan ka ba?
ば、特になければ、いつでもいい。
date, date, time.
えっと、タイム。はい。
Ah, ima?
いや、えっと、デ イは明日です。
Ano sabi Ate Marichu? Asan ba sa Ate Marichu eh?
Hasta?
明日届きます。明日の何時頃、わかる、あ、じゃあ希望なしでいい。
Ah, wakaranai. Anytime.
はい。Anytime。はい。
Nandimo i.
Ate Marichu, ang tagal mo mag-comment. Unsa na oras?
じゃあ、
Kaya nga,
Ah.
内容を確認いただいて OK お願いします。
anytime.
はい。じゃあ、一回お渡し
Eh,
Galing ako mag...
ます。
ah, ingnan nande mo iyo.
Oh, nandimo yun. Nagsabi na ko, di ba?
Di ba narinig mo na ikaw? Nandi mo iyo.
Galing ni Kazu.
Maupaw na bantanan.
<laughs>
Pera. Thank you, Ate Leslie.
May nanonood siya.
Ate Leslie, pera mo to. Ako, masinya-sinya.
はい、じゃあこちらが控えになります。ではお預かりします。
Arigatou gozaimasu.
はい、ありがとうございます。
O, di ba galing ko? <laughs> Nakapagpadala na ako. Nang maymay para to sa'yo. Para yan sa ano, um, anak ng pinsan ko, si Larry James, L J. Books niya yun. Yun lang kaya? Yun lang naman, di ba? So, yun. Um, pabalik na kami sa pamamasura. Tara na kami. Hi! Galing kami ng ano, seven eleven kasi nagpadala kami. Di ba? Hindi talaga ako marunong masyado, syempre.
Kaya, um, pero nakakapag-usap siya.
Ng ano, tsaka baray lang sinabi. Hindi ko wala ko maintindihan, pero ang ano ko lang, sabi nabing, ah, banggo, banggo, ibig sabihin, cellphone number.
Ah, pero alam mo yung banggo.
Banggo. Banggo, alam ko yung banggo kay ano daw.
Di ba, di ba bangko yung inuupuan natin?
Tapos, bangko yun. Banggo, dengwa banggo, ibig sabihin, ah, cellphone number. Tapos tinuro niya may mga number doon. Jikan, Jikan, Jikan. Eh, alam ko yung Jikan is R. So, Jikan, ah, oras.
Ano kabulomang ka?
Alam ko yung Jikan. Hay, hay, Jikan. Usoy Jikan, late hours.
Ba't ka, ba't, ba't mo nga alam?
Nag-Japan, manggod ko, no.
Ah,
Alam ko yung mga basic. Sabi niya, banggo, ibig sabihin number.
ah, basic, oo.
Oh, pusto, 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 ibig sabihin post office. Tapos, sabi niya, bang, dengwa, banggo, number daw yung ano, number daw ng papadalhan, tsaka ano. Tapos, ano daw, um, jikan, so oras, sabi ko, anong oras? Sa, eh, alam ko, pag sinabi mong kahit ano, sabi niya kasa, ashta, sabi niya, ah, jikan, ashta, sabi niya, wakar ashta kasi bukas.
Mm.
Nanim ko nga, hindi ko alam, sabi, kahit ano daw, sabi ko, nandi mo i. Oh, nandi mo i. Oh, di ba? So magaling ako mag-Japanese, yawa ka. Ngayon, nauhaw kami, nandito kami ngayon sa Vendo Machine. So, o-order tayo dito ng Vendo Machine. Alam mo kung may ganito sa Pilipinas, wala na, basag na to, ninakaw na to, diransak na to.
Iyon lagi mga gikuan <laughs> siya gi.
<laughs>